Yung dalawa kong kapatid, yung panganay, si Baby Aguilar, at saka si dating Mayor Nene Aguilar. Kaya apat na lang po kaming magkakapatid. Kaya kaming apat na lang po magdi-decide kung ibibigay sa inyo ang lupang ito. Oo. Sana tanawin nyo sa amin ito. Kung ibibigay namin sa inyo, malalaman naman namin sa eleksyon kung tatanawin yung utang na loob ang pagbibigay namin ng lupa sa inyo. At sana ipakita nyo sa amin na kami ay susuportahan nyo sa darating na 2025 election. Ipakita nyo sa amin. Ipakita nyo sa amin ang appreciation nyo. Kasi pag hindi nyo pinakita sa amin, baka magbago ang isip namin ng pagbibigay sa inyo ng lupa. Tandaan nyo, kung makita namin na hindi nyo pala kami mahal, dapat ba namin mahalin din kayo? Kaya pagbutihin nyo, hindi po si April Aguilar ang magdi-decide nito. Kaming apat na magkakapatid ang magdi-decide nito. Makikita ko naman yung pagmamahal na yan sa eleksyon ng 2025. So, hindi naman makukuha sa pangako yan. Kailangan ipakita yan sa 2025.